Habang nagbabantay nga ako dito sa tindahan, mga guys, tapos nagpa-Facebook ako, tapos bigla ako napunta sa My Day, ito nga yung nakita ko.
Boom, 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 boom. Parang Neneng B ang kanyang
At habang nagpe-Facebook nga ako dito, mga guys, ay umulan naman na medyo malakas dito, kaya panigurado din ako na lulubog itong pwesto namin kasi medyo malakas nga tong ulan. At kahit nga napakalakas ng ulan dito sa amin, mga guys, hindi pa rin mapipigilan yung pagtitiktok ng isang bata dito kahit nga napakalakas ng ulan dito sa amin. At habang nagtitiktok nga itong bata na to dito sa labas ng tindahan namin, mga guys, ay dumating naman dito yung nagde-deliver ng mani.
Mani, mani, pinirito nga mani, kung walay mo palitan ni, labay sa pulangi, motor pa mani, talaga sinok sili, okay ra ni, ako mani, lami mani, oh yeah.
Oh yeah, mga guys, charot. Kapag dumadating nga dito yung nagde-deliver ng mani, mga guys, binabalik ko din talaga yung mga sirang mani kasi sayang naman kung hindi ko babalik kasi tubo na nga namin yun. At habang nagbibilang nga naman ito nagde-deliver ng mani dito, mga guys, tinanong ko nga siya kung kakilala niya ba yung nagtrending sa Facebook na nagtitinda ng mani. Ang sabi naman sa akin ni kuya, mga guys, pinsan niya daw yung nagtrending na nagtitinda ng mani sa Facebook pero hindi naman daw niya kamag-anak. Charot. At habang nagbabantay nga ako dito sa tindahan, ay binigay naman sa akin ng pinsan ko itong pamangkin ko para bantayan ko naman daw kasi alis daw sila. Ang dami ko na nga trabaho dito sa tindahan namin kung hindi magbantay ng bata, maglagay ng yelo at gumawa na din ng yelo, mga guys. Habang naglalagay nga kami ng yelo dito, bigla naman umina yung ulan dito kaya hindi din natuloy yung paglubog ng pwesto namin. Pero kung natuloy lang to, mga guys, siguradong lulubog itong pwesto namin. Dahil umina na nga yung ulan dito sa amin, ay sinundo naman ako ng mga ka-churchmate ko dito para makapagsimba. Akala ko nga kanina, mga guys, hindi na matutuloy yung simba namin kasi napakalakas nga ng ulan dito sa amin. Pero sa awa nga ng Panginoon ay matutuloy na ulit yung simba namin. Pagdating nga namin dito sa church, mga guys, nandito na nga din yung napakaraming bata. Ang dami nga nila, parang hindi nga umulan na malakas dito kasi napakadami din talaga nila. Pagdating nga namin dito sa church, nandito na nga din yung ibang youth kaya mag-uumpisa na nga din kami dito. By group nga kami dito, mga guys, para makapag-focus kami sa pagpe-pray namin kasi hindi nga kami nakakapag-focus lalo na kapag marami kami. Kapag nga nagpe-pray kami dito, talagang focus na focus kami sa pinagpe-pray namin, mga guys, para i-bless naman kami ng Panginoon. Kaya ayun lang. Bye-bye!